Ayan, nagluto si Lola ng biko. Biko na may langka. Namimiss na kasi ni Lolang kumain ng biko. At yung iba nito ay dadalhin ko sa aking mga kasumba. Akin silang patitikimin ng yummy kong biko. Tatlong tray ang aking nagawang biko. Ayan o. Malalaki ang hiwa at maraming latik. Ayan. At mag ano tayo, magsishake tayo ng pakwan. Ayan, pakwan. Atin ang ilalagay sa blender. At madali lang naman i-shake yan kasi malalambot lang. Ayan. At saka saging. Ayan. At ang ilalagay natin dyan, uh, saging lang at saka pakwan. At lalagyan natin ng maraming gatas. At hindi na ako maglalagay ng asukal. Gatas lang. At chilo, ayan. Maraming gatas lang siya at pakwan at saging. Dahil sa napakainit ng panahon ngayon, kailangan natin uminom ng shake. Ayan, ang sarap. Ang sarap talaga mga kalula. Kasi napakainit ng panahon ngayon, kailangan natin malamigan ang ating sikmura sa ngayon. <laughs> Dahil napakainit, kailangan natin mag-shake mga kalula. Maraming yelo at prutas. Ayan. Atin munang durugin ng mabuti mga kalula para mas masarap inumin pag durog na durog yung yelo. Ah, kasi yung ano naman, nilagay natin na pakwan at saka saging, madaling madurog. Ngayon, ang yelo kailangan durog na durog. Ayan. Healthy yan mga kalula kasi walang asukal. Natural lang po ang tamis na uh, ating ginawang shake. Ayan, walang kahit anong asukal, wala. Kahit honey, wala akong nilagay. Kundi natural lang siyang ating ginawang shake. Ayan. Ayan. Atin munang dinurog pa ng mabuti at hinalo. Ayan. Atin ang buksan. At pwede na natin isalin sa baso. Ayan. Atin ang isalin sa baso ang ating ginawang shake na pakwan at saka saging. Ayan. Ngayon, atin ang tikman mga kalula.
Dahil mainit ang panahon, tayo ay nag-shake ng uh, saging at saka pakwan.
Uh, thank you, thank you for watching sa mga upload ni Lola at sa mga suporta ninyo.
Yan. Magmerienda na tayo.
Salamat, salamat sa inyong lahat. And God bless and bye!
Ang sarap.